Ito po, uh, yung mismong nahuli po si uh, Alice Guo ng ating counterpart sa isang hotel po diyan po sa Batam, Indonesia po. At ito po yung kanyang larawan nung uh, siya po ay under detention na. Mga around uh, five thirty-four po ito na nakuha po based po sa timestamp, timestamp po. Ito po yung uh, pinakita po sa atin, yung proof of life, yung uh, picture po ni Alice Guo habang nakikipag-meeting po yung ating Chief P N P kanina, mga around na uh, eight A M po kanina, nakipag-meeting po mismo yung ating Chief P N P, yung ating S I L G ay uh, nakikipag-meeting na rin po sa ambassador para pag-usapan po kung paano po yung magiging uh, paglipat po ng uh, custody po ni Alice Guo sa Philippine na uh, uh, government through the Philippine National Police. So ayan po siya, pinakita po sa atin mismo si Alice Guo po during the meeting po. So ayan po siya. Yan, naka-smile po siya. So ayan po siya. Wala na. Oh, ayan po siya. Uh, we would like to confirm po na around eleven thirty Jakarta time of September three, kagabi po yan, ahead po tayo ng one hour po sa Indonesia, ay nahuli na po si uh, Alice Guo o also known as Guo Hua Ping ng uh, Indonesian Police diyan po sa isang hotel sa may uh, Batam Province of Indonesia po. Sa kasalukuyan po ay uh, hawak na po siya ng uh, Jakarta Interpol and uh, we are uh, in close uh, and active uh, cooperation po sa kanila. Uh, ito pong arrest po na ito ni Alice Guo ay uh, result po ng uh, P N P's active coordination and cooperation po sa Indonesian na uh, National Police. Pursuant po yan sa Memorandum of Agreement na napirmahan po between the Philippine National Police and Indonesian National Police way back two thousand seventeen. At kasama po doon sa, sa cooperation po na yon at memorandum po is yung ating pong uh, uh, coordination in preventing and combating uh, transnational crime at of course yung exchange of uh, intelligence information. So yung efforts po ng P N P ay nagbunga na po at ito nga po, under custody na po si uh, Alice Guo ng uh, ating uh, counterpart. Kung uh, sino po yung uh, pupunta po sa Indonesia para po uh, sunduin mismo itong uh, si Alice Guo. Sa ngayon po ay nandun na po yung ating uh, police attaché and personally coordinating po doon sa ating uh, Indonesian counterparts to, to facilitate po yung return po ni uh, Alice Guo po dito. So ang pinag-uusapan po kung yung police attaché na lang po ang babiyahe papunta po dito, but uh, initial plan po is uh, nag-uusap po si Chief P N P ngayon at si S I L G, and S I L G is uh, personally coordinating with the ambassador so we could uh, facilitate the uh, smooth and uh, proper uh, transport po ni Alice Guo pabalik po ng Pilipinas. Remember po, meron po siyang existing warrant of arrest na inisyu po ng, uh, ng Senate. So yan po yung uh, uh, pinag-uusapan po ngayon and uh, most likely po kung uh, mapupunta na po ito sa kustodiya po ng uh, P N P ay ito-turn over po siya sa Senate po dahil yun po yung uh, may existing warrant po sila at isang P N P po ang naatasan na iserve po itong warrant of arrest against her po. Uh, initially po, ang napag-usapan po ay since may existing warrant of arrest po siya na inisyu po ng Senate, uh, the P N P uh, uh, has the intention po to, to return the uh, custody, at least to turn over the custody po ni Alice Guo po sa sa Office of the Sergeant at Arms po. Malaki po ang naging role po ng ating uh, intelligence group dito po sa pagkakahuli po, just like yung nauna po na sina Cassandra Ong at saka si Sheila. Efforts din po yan ng ating intelligence uh, group dahil through our police attaché at sabi ko nga, Uh, through the Memorandum of uh, Understanding between the Philippine National Police and Indonesian, Indon-, Indonesian National Police ay malaki po ang naging papel po nitong M O U po na ito doon po, especially yung exchange of uh, intelligence information that led to the arrest of the uh, Cassandra Ong and Sheila and now si Alice Guo po. So we have to commend the efforts po ng ating intelligence group on, uh, on this uh, issue po at uh, no less than the uh, director po ng uh, Bureau of Immigration uh, mentioned ito during the hearing na uh, the P N P uh, was the one who provided them information na nasa custody na po ng uh, Indonesian police yung nauna pong dalawa at uh, that led to their immediate deportation papunta po dito sa Pilipinas. So ganyan din po yung ginawa po ng P N P, hindi po tayo tumigil ng ating uh, coordination sa ating uh, Indonesian uh, counterparts at nagpapasalamat po tayo sa ating uh, Indonesian counterparts for, for uh, uh, heeding the call po nitong mga information at na, turn out, nag-positive po yung ating information na doon nga po siya sa isang hotel uh, nakuha po.